Mega mega love shout out sa lahat ng aking mga members sa aking channel at sa aking mga subscribers at sa aking silent viewers. So ngayong hapon pala guys ay araw ng Lunes na pala. So isi-share ko sa inyo tong mga items na dineliver sa akin kahapon. So hindi ko lang po kaagad na display. So ngayon ko na naisipang mag-display dahil kagahapon po ay super busy po kami dahil nagre-repair na naman kami ng bahay. May binago na naman dito sa aming bahay at sa aking tindahan guys. So, ayun na po po. Uh, isi-share ko sa inyo kung ano-ano ba itong aking uh, mga pinadeliver kahapon at presyuhan na rin. So, nag-order ako ng apat na tay nitong ano, Magic Sarap. Ang bintahan ko po sa Magic Sarap ay sais. Sa Birch Tree naman po, tag dose ang binta ko. Itong Lady's Choice uh, Real Mayonnaise, tag fifteen. Tag twenty-two ang tang kalamansi, tang dalandan, tang pineapple. Tag fourteen ang U F C banana ketchup. Yan, tag fifteen po, ay fourteen po ang bintahan ko. At ang patis naman po ay tag sixteen ang aking benta. Birch Tree. So, paunti-unti lang po, no? Paunti-unti lang. Kung ilan lang po yung naipon kong pera, so ayun lang po ang aking pinapamili. Dito naman po tayo sa mga dilata. Itong Century Tuna, yan lang po ang aking order. Century Tuna, uh, Flakes and Oil, tsaka Hot and Spicy, tag forty ang aking bintahan. Itong Ligo naman, tag twenty-nine. Ligo Red and Green, tag thirty-five ang apritada. Yan lang po naman ang aking order. At itong San Marino, tag forty-five po ang bintahan ko niyan. So, ayun lang po guys, ah, halagang two thousand four hundred. Yan lang po ang aking order. So, mag-iipon na naman uli para pang pa-deliver, para maka-order uli tayo. Yan. Tag lima-lima lang guys. Tag lima-limang lata lang. Basta may maibenta lang tayo pag may customer na naghanap. So, ayun lang po ang share ko sa inyo guys. Maraming salamat. So, hi guys! Welcome na naman uli sa aking channel, Florenda's Vlog. Ngayon guys, may isi-share na naman ako sa inyong video. Tungkol naman to sa pinamili ng aking partner ngayong hapon. Bali, siya po ang namili guys dahil wala po akong ibang mautusan. Um, bali, yung naunang video guys, yun pala yung dineliver kahapon na hindi ko na i-display. Ito naman ang ngayong hapon. So, pag may konting kita guys, uh, takbo kaagad sa mga nag-wholesale para mapaikot-ikot natin ang ating puhunan. Ito guys, ang Richies, mabinta to dito sana sa amin. Kaya lang hindi na ako makakuha ngayon ng maramihan. Hanggang sampu na lang po. Uh, eleven ang puhunan, binta ko naman ng trese. Kumuha lang ako ng Marlboro Red, dalawa.
So ito po guys, no, uh, isa-isa ko nang linabas. Kumuha lang ako ng tatlong Hokkaido na malaki guys. Ito, eighty-nine ang aking bintahan. Pero chichik ko pa rin yung resibo ngayon. Ito namang maling, kumuha lang ako ng dalawa. Hindi naman to fast moving. Uh, one twenty-seven ang aking bintahan. Kumuha lang ako ng tig apat-apat. Tig apat-apat na Youngstown Red tsaka green. Tapos ito dalawang Kopiko Blanca. At itong Datu Puti uh, suka, tag eleven na po ang bintahan. Nabenta na yung isa nito guys, walong piraso to. Itong toothpaste, tapos twelve, uh, twelve pieces na Ariel tsaka Tide. At itong sinigang sa gabi at tsaka sinigang sa original. O sinigang original. Yung, yung bintahan ko guys, uh, pag inedit ko, i-ano ko na sa screen. At itong jelly juice guys, mabenta to dito sa amin ngayon. Mabilis lang siya maubos talaga ang jelly juice dahil summer na. Kaya dalawang kahon lang ang kaya kong bilhin. Isang Zesto, mango. So ayun guys, i-continue ko. Uh, itong assorted na tinapay. Itong assorted na tinapay, may putok. Putok ang tawag nila dyan. Ito ugoy-ugoy. Ito may palaman na kulay red. Tag thirteen ang bintahan ko. Yan. Tsaka buns. Tag twenty-six ang bintahan ko sa buns. Uh, ang puhunan ay twenty-two. Ah, twenty? twenty-two ba? twenty pala ang puhunan. At ito yung mantika ko guys. Ayan. eight hundred ten ang tatlo. Ayan siya. Tag thirty ang aking bintahan. Yung ganyan lang siya karami. Oh. Tag thirty ang aking bintahan. two seventy isang dus. So, two thousand four hundred lahat to guys. Ito lang. Yan lang yung two thousand two hundred. Bukod dito ang bukod ang sa mantika. So, ayan lang po guys. Happy selling. Sana makabenta tayo ng marami para bukas makabili naman ng panibagong paninda. So, maraming salamat sa lahat ng na nakapanood or nagsubaybay sa aking channel. Maraming salamat sa inyong lahat. See you in my next vlog. Hi guys, uh, magandang hapon sa inyong lahat. <laughs> Ngayon pala guys ay February twenty. So, ito naman ang pinamili ko ngayong araw. Ito naman ang pinadeliver ko. So, ayan, tatlong puro, ano siya, puro royal na seven fifty milliliters kasi walang stock ng Sprite. Meron pa naman akong Coke. Tapos ito siya, uh, up, dalawang royal at saka dalawang Sprite na maliliit. So, ang bintahan ko pala dyan guys ay, so ayan guys, ang bintahan ko doon sa seven fifty milliliters na soft drinks ay tag thirty-three at ang eight ounce naman ay fifteen.
At uh, umorder lang ako ng tatlong Sprite one point five, tatlong Coke, tatlong Royal, at itong pineapple in can. So ayan guys, ang mga pinamili ko ngayong araw na Martes. Bye-bye! Hi guys, ngayon pala ay araw ng Miyerkules. So isi-share ko naman uli sa inyo. Uh, itong dineliver sa akin ngayon. Ito lang guys, ah. eight ounce lang na Mountain Dew at root beer. Uh, ang price pala nitong Mountain Dew ay one eighty, ang root, uh, one seventy, tapos itong root beer ay one sixty-eight. So ayun guys, um, may order sana akong malaking Mountain Dew, kaya lang wala silang stock. So isi-share ko lang sa inyo yung mga, uy, kita yung dustpan ko na madumi. Isi-share ko lang sa inyo yung mga araw-araw ko mga pinapamili or mga dinideliver sa akin. So ito guys, isasabay ko na rin to, no. Ah, pumunta kasi yung anak ko sa school nila, nagpractice sila ng sayaw. So nagpasabay na rin po ako ng pabili nito kasi sa Muntinlupa po sila nag-aral, eh, bali madadaanan nilang Alabang. So pag-uwi, dumaan na lang sila ng pamimili nito. Cotton buds, tsaka itong uh, Scotch Brite at Mighty Bond. Ewan ko, ibang Mighty Bond man tong binili niya. Ang sabi ko sana yung Shoe Glue lang na mumurahin. So ito po ang binili niya. Agoy, sa tingin ko mahal to. Ilang piraso ba to? Isa, one, two, three, four, five. five piraso. Tapos, ang price ng Mighty Bond na yan ay one hundred ten. My God. So, ayun lang guys, no, ang mga napamili ko ngayong Miyerkules, February twenty-one. Idagdag ko lang pala to ang aking mga super kalan nga paninda guys. Um, bali na pa-deliver to nung Miyerkules. So, ang bintahan ko nito ay two eighty. So, limang piraso to guys. Kaya nag, ano ako nito ng super kalan nag-stock kasi po ang gamit namin ay super kalan. Dahil mas parang nakakatipid pa po ako sa super kalan kaysa nung sa malaking uh, gas. Kaya ayan po. Kaya nag-stock po ako. Pero pag may bumili po, binibintahan ko rin po ng super kalan. So ayun lang guys, ang deliver ko pala Sunday to Thursday. Share ko lang po. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Salamat sa lahat ng uh, walang sawang sumusuporta sa aking channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe Florenda's Vlog. At don't skip ads naman po. Maraming salamat sa lahat ng Team Survivors, Team Nisnoy, at sa lahat ng members ng aking channel. Salamat sa inyong walang sawang suporta. Na-off na ang kamera guys, okay. Nalubat na ang aking cellphone. Bye-bye, bye-bye. Salamat. More benta. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po.